Sa Pinoy Hugot TV, kwento ng puso't pamilya ang ating tinitingnan, sama-sama nating damhin ang pagmamahalan ngayong Father's Day celebration ng DonBelle at kanilang pamilya. Sa isang makabagbag damdaming video mula sa Pinoy Hugot TV, tampok ang mainit at makabuluhang pagdiriwang ng Father's Day ng pamilya ni Donny Pangilinan at Belle Mariano, kilala sa tambalang DonBelle. Ang okasyong ito ay ginanap kasama ang buong pamilya Pangilinan, kung saan ipinamalas ang tunay na halaga ng pagmamahal, respeto, at pagkilala sa ama ng tahanan, si Sir Anthony Pangilinan. Sa naturang video, ibinahagi ni Donny ang kanyang taos-pusong mensahe para sa kanyang ama, pinupuri ang gabay, sakripisyo, at walang kapantay na suporta nito sa kanilang pamilya. Hindi rin nagpahuli si Ella Pangilinan, kapatid ni Donny, na nagpost ng emosyonal na tribute sa social media, lalong nagpapakita ng matibay na samahan ng pamilya. Mapapansin sa bawat larawan at sandaling ibinahagi sa video ang kanilang masayang pagsasama, pagmamahalan at respeto sa isa't isa. Hindi lamang ito isang simpleng selebrasyon, kundi isang patunay ng malalim na pagpapahalaga sa mga haligi ng tahanan, isang kaugalian na mahalaga sa kulturang Pilipino. Sa kabila ng kanilang kasikatan, nananatiling grounded at inspirasyon ang DonBelle, pinapakita ang kahalagahan ng pamilya at pagmamahalan sa bawat aspeto ng buhay.